Teka, hirap eh.
Okay, go.
Okay, kamusta ang summer? Ano, Maris, nag-start na ah.
Summer, oo, um, nung Holy Week, nag-trip kami to Siargao with uh, Ate Bella and Carlo Aquino.
Ah, for work?
Well, no, for vacation lang.
Ah, talaga?
Oo.
Ah, paano nag-start yung friendship?
<laughs> Um, weird nga eh, kasi su- super biglaan lang yung trip na yon. Kasi nag-message lang kami sa isa't isa na saan kayo sa Holy Week.
Hi, Kira.
Yung plano lang namin mag-La Union.
So, kamusta? Ano masasabi mo sa bagong style ng Skechers?
And then biglang naging Siargao.
Okay.
Mm.
So parang nag nagkagulatan na na, uy, kasama pala si Carlo, uy, kasama. Pero kami talaga ni Ate Bella nag-plan. But yun, ganun siya na buo. <laughs>
Paano kayo naman nag-start ni Bella sa friendship niyo?
So, kamusta? You're still part ng B F F?
Saan nagsimula?
Sa internet.
So, kamusta yung bonding niyo?
<laughs> Um, never pa kasi kami nag-hangout talaga. Never pa kami nag, like, uh, pumunta sa place or something dito sa Manila. And yun talaga yung first hangout namin.
So, talagang friends kayo?
Friends kami, like, through um, um, Instagram, lagi ako nagme-message sa kanya. Like, nililook up ko kasi talaga siya.
Totoo bang hindi nakasama si, ano, si Andrea sa B F F?
Like, na, na-amaze ako sa pag sa personality niya. So, parang feeling ko vibe kami. So, yun, minessage ko siya, nagkaka-message na din kami.
May bagong member or parang kayo-kayo pa rin?
Tapos yun.
Ano mga bago na-discover mo sa sarili mo nung sa Siargao ka?
Mm. So, kamusta?
Madami.
How you welcome to be, to be part ng
Um, pag nasa Siar- Siargao ka kasi, nag- nag-change yung outlook mo sa buhay. Parang, simple lang pala talaga yung buhay. Maraming simpleng bagay na nagpapasaya sa'yo. At saka, marami kang pwedeng tulungan kahit hindi ka, hindi man financially, but your presence and your um help physically. And um, yun, ang sasaya ng mga tao doon. So, if ever stress ulit ako, <laughs> pupunta ako sa Siargao.
And of course, ah, medyo uh, trending ngayon ang mga sexy pictures mo.
<laughs> Yes po.
Summer pictures mo. Paano naman nangyari so na nag-pictorial ka na ng gano'n?
Um, wala lang. Um, normal lang kasi sa akin na, ay hindi naman normal. Hindi naman ako yung laging nagbe-bathing suit. But, um, actually first time ko magsuot ng ganun. And why not post something na kakaiba for summer? Like, nasa beach naman ako and it's not something that is offensive.
Ano yung magiging role mo doon? As daughter?
So, parang okay lang.
Ano ba to?
<laughs>
Si Bella ba nag-encourage sa'yo?
Partner?
Hindi naman. Gusto ko nga eh. Sabi ko, Ate Bella, picture mo ako.
Yan na ba yun?
Tapos sasabihin niya, wow, ang tapang mo ha.
Barney na yan.
Ganun, ganun. Tapos, um, syempre nag-a-ask din ako ng advice na like, okay lang ba to i-post? Hindi ba to ano sa akin?
Ay, excited yun na makatrabaho si
Na, okay lang naman, nasa beach ka naman. So, parang ganun.
Anong effort yung ginawa para ma-achieve yung ganong form ng katawan?
Ay, um, hindi po ako nagda-diet.
Ah, walang diet yon?
<laughs> Hindi din, walang diet at workout. Ganun na talaga ako <laughs> pinanganak.
Sadyang ano ka lang talaga.
You know how to speak Tagalog
Petite,
Petite.
naman?
oo.
Ah, pero ah, ano favorite mo doon sa mga pinost mo?
Or medyo hirap pa?
Ano favorite mo na swimwear?
Um, yung nakatakbo, <laughs> naka-yellow ako.
Okay.
Favorite ko yun dahil um, hindi siya candid. <laughs> Choreographed siya, pero masaya lang yung araw na yun.
Anong reaction ng family mo na medyo ganito ka, naglalabas ka na medyo naka-swimwear?
Okay naman, si mama kasi yung hindi ano eh, hindi siya, hindi niya ako pinipigilan kung ano yung suotin ko. Siya nga yung nag-encourage sa akin na mag-sexy shorts ka naman para maiba.
Ah.
So, hindi naman sila yung super, what do you call that? May term na conservative.
Ah.
Okay lang naman sa kanila.
Eh si Inigo, anong reaction niya?
<laughs>
Nag- Nag-ask pa ba ng permission?
Hindi naman. Hindi naman kailangan mag-ask ng permission. Like, kung gusto ko i-post, ipopost ko naman.
Oo.
And then, um, kung alam sa kanya, tanungin natin siya pagbalik niya.
So, anong reaction niya?
<laughs>
No, hindi ka man lang niya, hindi ka man lang niya pinuri or wala ka bang narinig sa kanya na, oh my God.
Hindi, um, so text na lang yun. <laughs> Nag- nag-usap na lang kami.
Ah, tinext ka niya. Ano na ba talaga kayo ni Inigo ngayon?
Ha?
Ano na kayo?
Still a love team? More than friends?
Um, oh my God, ayoko na tinatanong ng ganito. Um, same pa rin. Kung ano yung sinasagot namin before, same pa rin.
Kasi yung chemistry niyo talaga, hindi mo madidenay.
Oo.
On and off camera, di ba?
Oo.
Oo, so nag-work.
Nag-work naman, but like, um, basta siya lang yung tipong guy na anywhere I go, mako-connect ako sa kanya. And uh, hindi naman ako naghahanap ng someone right now. So, focus lang muna ako sa career namin dalawa.
So, malinaw sa inyong dalawa kung ano talaga.
Mm-mm.
So, hindi muna kayo in love sa isa't isa ngayon.
Malinaw naman. Mm, yeah.
Yung relationship. So, anong projects mo ngayon?
Um, ngayon may, may ginagawa po akong teleserye. Ay, yung Hanggang Saan. And, um, yes, uh, and album.
Yes. Na matatapos na.
Ayun. Um, excited ako i-share yung mga songs na nasulat ko. And, uh, ayun, uh, it's something new sa akin kasi never pa ako nakapag-release ng like album, of course. And um, may mga aabangan pa sila.
Kailan tong album? Kailan yung album i-release?
Probably this month or next month.
Congrats, Maris!
Thank you po. Thank you.